So mga guys, nandito kami sa bahay ng aming tropa at magluluto tayo ng pansit canton. So guys, samahan mo na kami sa pagluto.
Tara guys. Ito yung aming loob ng bahay.
Yan pala po ang bahay ng tropa namin.
Ito po ang kusina. Ito po ang kusina namin. Sheesh. Sheesh. Yan. Ito po yung likod namin. Tapos ito po ang aking kapatid na supot.
Nakasupot!
Rep namin guys. Tapos ito po yung pinaglulutuan namin. Luluto po kami yung pansit canton. Shush! <laughs>
Kakain tayo ng pansit canton. Ay! Pansit canton. Ay!
Papakita ko muna sa inyo yung aming labas.
Yes.
Tour.
House tour.
May aircon din.
Para na din house tour.
May gitara pa doon. Dito nga pala kami tutulog mamaya. Huwag kumab... Ayan ang bike namin. Magro-road trip kami mamaya. Tapos rin, nandito nga pala kami sa labas.
Boy, boy, boy! Pakita ko yung ilaw, ilaw, ilaw.
Ang ilaw.
Ay, aray, aray, aray.
Tapos, ari nga pala, may pinapakita daw si Rangel na ilaw daw.
Uy,
Ano yan? What happened? Oh, parang mga national.
May paikutin natin guys.
Paikutin mo.
Ang bigat tol.
Nice one.
Ayan mo na. Ayan na, kahit kumikot.
Tapos, ayun nga pala ang krus ng simbahan.
John!
Oh!
Saan manok ng papa?
Hindi ko alam.
Lalabang ko sa mama din.
Alin kang manok?
Yung pula.
Nag-vlog ako.
Nandiyan na ka, nandiyan na. Isama mo ako sa vlog.
Ayan, nag-vlog ako.
Welcome to my vlog, Kuya Andoy, sabi mo. Sama mo Kuya Andoy, oh. Kukuha tayong manok. Oh, Kuya Andoy, sabi mo.
Kuya Andoy, kukuha tayo ng manok.
Doon ka. Joke lang.
Alin kang manok yan?
Oh, yun pula.
Maraming pulang manok dyan.
Ari, oh. Welcome to my vlog, sabi mo.
Welcome to my vlog.
Oh, ang Kuya Andoy ay, oh, videoan mo Kuya Andoy, oh.
Ayan oh.
Sama mo sa video Kuya Andoy.
Kuya Andoy ay kukuha ng manok.
Oh.
Sasabong bukas.
Bukas, oh.
Ayan.
Eh, video mo Kuya Andoy. Oh, ba't may 1,000 ka?
Hindi yan, iba yan.
Kanino yan?
Kay Rangel to cellphone. Iba yan.
Putang ina, baka ako'y mapasama sa vlog dyan.
Yan. Siyempre mapopost na kagad sa YouTube. Ayan yung manok.
Oh, manok, oh, yung manok, oh.
Ayan o yung manok.
Nakuha na Kuya Andoy.
Nakuha na ng Kuya Andoy yung manok.
<laughs> Ay, welcome to my vlog eh.
Yun yung simbahan.
Oo, oh, simbahan, oh. Welcome to my vlog.
Welcome to my vlog.
<laughs> Ay, salo ko ng puta.
<laughs> Ulit ulit. Ah, ambon.
Ambon, takbo.
Takbo, takbo. Tatakbo kami na ambon. Sorry nga pala malikot.
Welcome to my vlog.
Oh!
Welcome to my vlog.
<laughs> Yan oh, may kamay nga pala dyan.
Ah, pwede ko.
Ay! Ang likot. Tanan na. Baka yung ating niluluto.
Okay guys, baka luto na ang ating kanton.
Tingnan muna natin ang kwarto.
Ano na?
Sheesh, may LED lights.
<laughs> Ito nga palang aking lola. Nagbibingo siya.
Wow.
Guys, ayun siya guys. Magpopoto lang ako dito. Tingnan. Tingnan natin. Twerk, twerk. Nice one. Tingnan natin laman ng ref. Baka may Equinational.
Ikaw naman, ikaw naman.
Ano yan?
Ikaw naman, twerk, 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 twerk. Uy, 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 oh.
Hot work.
Ikaw naman, Amira. Uy, uy.
Parang yung ating we're cooking.
Tropakidzz.
Nausok.
Go.
Sheesh.
Gayan magluto ng kanton dapat hahaluin.
Ah, ang init.
Ano kami galing dyan?
Sheesh, nagmamoist. Ah! Natulab si Kampa. Ah.
Bumaba! Dahil parang... Pogi ko naman.
Ilagay mo muna! Yun nga pa yung likod.
Guys, yung aming likod, guys.
Ito yung CR ng Lula.
Huwag ka nang maingay. Ah, bye. Video ka muna. Luluto lang ako. What's up? Ay, what's up?
What?
Anong what's up? What's up?
What?
Boy, recall.
Recall.
Paano yung recall ni Ju?
Recall ni.
Okay, ano paano ginagayan?
By one arm push up.
What I put? Dali lang naman yan.
Tanga, isang kamay nga eh.
Ay, sige, isang kamay. Kaya ko yan.
Oh. Ah!
Ay, Kuya Jan, kaya ko to.
Ang lamig nga pala guys dito.
Gar, okay na, Gar. Oy, ikaw na maghawak ng isang ano din eh. Mira, mag-video.
Sige.
Dali, mag-video na nga muna. Hawakan mo lang yung ano doon.
Videohan mo kami ha.
Oo.
Hello guys.
Video rin.
Alaan. Dadalawang kamay ka dyan.
Ito, paano yung mabigat? Ay, dalawa eh, tsaka waraan ng tubig.
Yan. Ang pansit canton. Lagyan niyo na ng sauce.
Dito mo nga ilagay. Yung dalawa mo.
Di ko na huhugasan yung plato.
Ba't dito, dito?
Ah, init!
Boy, sino ako?
Ito na tayo.
Ginagawa ko man din para matuyo. Ito mo, marami.
Lagay niyo na ang pansit canton yung mahiwaga.
Oh, baby.
Oh my God, oh my God, oh my God.
Babae kasi. Mga sangkapan natin dyan. Pasensya na dahil kami naka-solar light para tipid kuryente.
Dapat pala ng itlog tayo.
Ha?
Kasi we're poor.
Boy! Dapat ng itlog tayo.
Wala nga.
Wala kang itlog.
We don't have an egg here in my house.
Pa-English English ka ba? Di ko din naman natututo. Ba't may tape?
Wow, may tape. Ba't may tape dito sa ref? Ano yun? Puro yelo. Arin nga palang aking lola. Ayan ang...
Mag-birthday. Tignan niyo ang Tito Gary, guys.
Oo, ano? Gar, ang galing mo magluto, Gar. Buksan, bubuksan to.
Magluto naman ga.
Hindi na pala buksan. Gar, ang ice, lagayan ng ice cube natin dyan, Gar.
Gusto ko maghugas.
Ating mga...
So guys, malagkit ang kamay natin.
Guys, may ano pa dyan, test.
Ako na nga
Puro po nung challenge namin.
Wala yan, iba yan. Huwag ka mag-video, ano dyan?
Oh.
I'm going there, your bitch. Oh, bitch naman.
Where is the tinidor?
Mamaya, huwag mong haluin!
Bakit?
Wala pa yan. Hindi yan magkakalasa.
Ba't hindi? Wala na yan.
Meron pa.
Basta unfailed ang gawa natin kanton.
Ha?
Tipid-tipid.
Ano ba yun?
Mali ang gawa natin.
Ano ata yung labog
Hindi, yung walang kulay.
Kaya niya ba yan ubusin?
kamay pa. Hawak ng kamera.
Ako na dyan, Gar. Gar, iba ako maghalo, Gar. Naging equinational equipment.
Yun, maghalo na kayong dalawa.
Boy, anuhin mo nga to.
Ba't ka dalawang plato? Isa na lang.
Anuhin mo nga. Eh, dalawa na.
Bakit?
Eh, parang isa na tayo. Tatamad ka na maghugas eh.
Yan, isang plato daw dito.
May tagahugas tayo.
Ano?
Namirahin na pa.
Ayan nga, bait ka naman ah.
Boy, anuhin mo nga.
Yung pansit canton nabubuo na.
Init naman. Parang wala nga lasa, di ba? Hindi kasi makulay.
Editor.
May lasa to, hindi lang makulay.
Ayos lang yan, basta masarap.
Oh, hot.
<clears throat> Sorry guys. Pause.
Paos, hindi ka paos. Tama ka na. Ganyan talaga ang boses mo.
Sinasali na ang pansit canton.
Ang liit ng isa.
Ano ba sa'yo yan?
Ang laki ng isa.
Basta hati. Tingnan nga.
Basta hati. Ano sinasabi mo?
Basta hati. Hala.
Yun. Basta hati.
Ayun na oh. Tayo na.
Tayo na dun.
Okay guys. Eat well. Para sa amin. Okay guys.
Eat well. Yung isa nakain agad, oh.
Okay guys. Papatayin mo ha. Okay guys. Bye-bye. Okay.
Like and subscribe.
Okay, bye-bye.